Okay, good morning mga guys. So, nandito naman kami tatlong itlog na mga ka-team vlogger Burautan. Parang ay tumitingin itong ilmo natin. Parang ayaw na lumayo sa mukha natin. <laughs> Oh, shout out sa mga customer natin dito sa mga Burautan. No? Shout out po sa lahat mga subscriber natin, kagrupo natin, Team Vlogger Burautan. Solid Team Vlogger Burautan. Tatlong itlog, nandito kami.
Subscribe.
Oh, yan. So lahat mga subscriber ni ano, ito, may ano to, international natin mga friends natin subscriber, no? So boss, support naman ang aming mga content namin dito.
Ayun, supportahan nyo.
Ayan. Tony Vlog.
Channel ni Tony Vlog, tapos Khobuntin.
So mag-ikot-ikot na kami dito sa Burautan, sa Carmen Planas para mag-update tayo.
Yun yung puntahan, balik kayo sa akin.
Oo. So samahan niyo kami mga guys, punta tayo sa mga ano, sa mga about mga paninda ni Boss Danny dito sa Burautan. So let's go. Boss! Ito, may customer tayo, boss. May tinatanong. Yan. Yan, dito balik ulit tayo dito sa mga about naman ang kalatag dito mga guys. No? Good morning. So mayroon na na-update na natin dugtong continue. So dito tayo sa mga latag ni Boss Danny po dito sa mga about ng mga pangkusina natin. So ang dami din pagpipili mga brand new to mga guys. So about ng mga paninda natin sa mga double burner, mayroon tayo diyan mga guys sa mga yun.
Yung ano dyan, dual, 480, yung single, 380.
Yung sa stainless ba, magkano?
Tatlong piraso, guys.
Hindi, yung stainless double burner? 850. So, yung pangkalan natin double burner mga ito, 850. So, ito boss?
1.5.
1.5, negotiable pa. Oh, 1.4, negotiable pa yun, no? Yan, sa mga about na. So, mayroon tayo dito mga guys. So, yun.
Iba-iba, iba-iba kulay.
So, boss, ito mga ganito, magkano?
600.
600 sa mga presyo nito mga so single burner, so 600. So mayroon tayo ng digital dito. So magkano ang digital natin mga ano? 750 ang mga presyo nitong digital na mga pangkalan, no? So mayroon tayo dito mga about na ito boss, magkano?
380 at saka isang 380, isang 480.
380 at saka 480. Yan sa mga
Yung 480, ano yun, pwede pang gasol.
oh, yung itong 480 mga guys, so pwede sa tangke, pwede pang gasol. So mayroon kasing tangke dito yung tinatawag nila ano, yung oxygen. So 480 daw ang mga presyo dito. So yan, mayroon lang tayo dito. Sa plancha natin, magkano mga presyo nito?
450 yan.
450 ang plancha natin mga guys, yan, sa mga ganitong oras. Yan. Ito, 350. Yan, so ito ano to, yung mga ganito, 350 lang. Oh. Ito mga maganda to guys, no? 450 yan mga about na. So dapat tayo doon sa mga about na mga ano. Ito, yung ang tawag ito?
Pressure cooker.
Pressure cooker, magkano mga presyo niyan, boss?
2850, 15 liters.
2,800 to 15 liters pa mga ito mga guys, mga rice ko ano. Ito po 1,650.
1650, 9 liters.
Yan sa mga about na mga ang tawag dito?
Pressure cooker.
Pressure cooker po mga guys. Yung pwede papakulo dyan o magpapalambot kung ano, no. So rice cooker naman mga magkano, no?
950, 150.
950, 150 sa mga about ng rice cooker po na mga guys, sa mga yan. Yan, depende sa laki mga guys yan. Yan, mayroon tayo rito ano. Ito naman boss, so magkano mga presyo naman ito?
780.
780 ang presyo nito mga guys. So yan sa mga ito pag nagbabala kayo mga mamihan or ano, tapsilugan or about sa restaurant. So magkano nga presyohan to boss mga ganito?
Yan, 950.
950. So hindi pa sa mga tangke. So yung kalan pa lang no sa mga oxygen pwede natin gamit sa mga nagluluto ng mami or ano pa nga sa restaurant na pwede na dyan. Yan. Dito lang kay Boss Danny. So itong lalagyan natin ng ulam natin magkano?
1,000.
850. So 850 stainless na mga guys no. So yan dito sa paninda ni Boss Danny. So marami tayong mga accessory dito sa mga yun, solar.
Solar?
Sige po. Ito may mga about sa mga
Solar nyo?
550 pinakamaliit, original. 550 pinakamaliit, original po yan. Ay, ano, Philips. Branded po yan, mga yan.
yan, nandito kay la Boss Danny.
Meron doon po, 3,000 po. Pero fake yun, 3,000, ganyan kaliit.
Yan, kay Dila Madam, de, shout out po. Good morning po sa inyo.
Wala nang ibang ano?
Meron po, meron po 100 watts, ano, 850.
Magkano?
850, 100 watts. Eh, mga branded po.
Grabe yung papa mo.
Anong mga anong ano niya, model niya. Iba, tatak lang, walang model.
Anong tatak niyan?
Solar light. Solar light. Yan.
Charge yan sa ano lang, di ba?
Oo, araw lang po. Tapos meron ako 200 watts. Bigay ko sa'yo, 1,000.
Ayan. So, yung mga iba't ng mga pangkusina. Ito, boss, ito.
Galit? 450 po.
Yung kulay orange. Germany. 450 sa mga about mga ano.
Kakabit po yan. Solar na po, matic na po Kuya, pag kinabit, ano na
So dapat ito mga guys, so about naman sa mga bike natin. Ang bike natin, boss, magkano pa rin?
400 yan, maganda klase.
Bike.
Bike ko, 3850, 3850.
3,850 na lang ng bike na dati 5 na 3,850 na lang. So dati 4,500 lang. Ngayon na bumaba ang price nito.
Yes.
3,850 na lang mga presyo na mga guys.
1550.
So ready to fight to mga guys.
Wala na, isa na lang yan. Puta, wala na ako yan.
So pwede mo nasakyan. So wala ka nang baguhin ang set nito.
Ito, 850 lang to.
Yan, bike na to.
Arigante, pasok mo sa may ano, balik na.
Yan mga hindi lang sa mga ano mga bike dito, so mayroon tayong itong mga part na part din sa mga tag 1,000 mga ganun sa mga patalya sa mga ganun part ng bike, ano.
Sir, harap kayo dyan, maraming mura dyan.
Yan, mga part, no.
Yan guys, oh. Iba-ibang sizes yan.
Yan.
Blender. Yung mga
8, ano, 7, 8.
780. Yan naman guys, oh. Ito, kailangan nyo to. Lalo na pag nasa probinsya kayo ng guys, so dito, na may negosyo kayo.
1, 450, sige.
Yan, pwede pa sa inyo mga idol, oh.
1, 3, sige kuya, malapit na katotohanan para kahit pa paano may 1, 3, bigay mo na, wala na, wala tayo nito, wala na.
Diba?
Mahirap tayo makakuha niyan. Ito, bigay ko sa'yo ng 720, benta lang ako. 750 sana, 720. Dalawa lang mga ko. Okay. Yes niya, oh. Oh.
1.5.
Oh, yung pampainit.
Isa lang nilalabas to kasi store ko sa motor.
Oh, yan.
Yan nila sir, oh.
Sa mga lalagyan ng ano, yung itong, yun, mayroon ng customer, so
Pero pag ano, tatapusin ko lang, madali, may bike naman, ha?
Guys, ganito, oh.
yun, nabili.
Galing ng Caloocan sila, sir.
Sige, 800 lang tayo.
Oh, yan.
Dapat niya may 20 na lang ako eh. Para 800 ko aling eh. Huwag ka to, yung mga 1,550.
Nabili na kagad yung double burner, 1,550, negotiable pa ang presyo niya mga guys. Double burner.
Wala, hindi kayo takot. Magkamal kayo sa mall kung magkano yan. Akin, mababa lang ako kasi retailer ako. Bagsak ko ang bili.
Oh, tingnan mo. Takip na ba?
Ano daw?
Oh, yan.
Mabigat yan, di manipis yan kuya. Magandang klase yan.
Kano yan?
Di katulad ng mga lata na ano.
850 ba? 850?
Ha?
850? Oh, 850.
850 lang, oo.
850 dyan sa ano yan?
Oh, ayan oh, tapos ayan. Pwede naman yung malaki lang ito. Pwede lang, pwede ito lang pag nagano dito.
Ah, package na pala siya.
Ito.
Ito malaki ito.
Pala yan sa
Oh, pang
Oo, pwede.
850.
Lahat yan.
service to. Oh.
Tama pala doon sa 850, no?
Ito, may mga tornilyo yan, oh.
Oh, yung gusto mo maliit at saka malaki ito, pagkalahatan yun.
Oo.
Oo nga, 850 lang doon.
Oh. Oh.
850 lang yan.
Panalo na.
Pino, panalo
Pwede na.
Hindi, ito panalo talaga yan.
Akala ko isang items lang.
Ay, hindi, set yan.
Meron pala sa loob.
Mayroon parang maliliit sa loob.
Ah,
Oh, yun. Oh, 850.
850.
Ah, ano na yan, package deal na yan, oh, package na yan.
So, fixed price na yon.
Package.
Last price na yon.
Last price na yun.
Oh, last na.
800 na lang binigay ko.
Ay, 800. Oh, yan, di ba? 850 tapos adjust na, 800 na lang.
Sabi niyo kuya, kuha kita sa bahay. Eh, yung ano, yung pang-spray.
Ito ba, testing natin ito ha.
So yan, hindi.
So, magkano naman bili?
Testing natin ang tawag niyan, pre?
700 binigay ko na kayo.
Magkano yan?
Wow.
Ah, ano yan?
Kaya lang may kasama, kaya binigay ko.
700 na lang.
700.
So,
May kasama ko.
So, yun ka.
magkano? Ah, kaya
Yung mga bibili na iba, 750.
So lahat siya mayroon siyang discount.
discount. Lahat.
Kaya mayroon siya nakuha ng kalan, mayroon tayong tawag ito?
Ah, blender.
Bender.
So, 7 ano na lang, 700 binigay oh.
700.
750 kasi bentahan mo talaga.
So, yan ah. 700 lang.
Yan dito sa mga ano.
Dalawa binili nila sir dito, no? Isang kalan guys na double burner, no? 1550. Saka doon sa blender natin na 700, dalawang items yung binili, no?
So, blender na.
Kalan na double burner, no?
Oh, kalan. Double burner.
Plus yung ibabaw niya, no?
Alam kaya kahit alam blender, talaga kailangan.
Pwede pala yung manual na ganyan, no?
O ito, manual, yan. Halimbawa, meron kang bibigay, no?
Yung, oh, ano-ano lang, no? Petik-petik lang.
Ayan, pag automatic to. Mahina. Pwede malakasan.
Shout out guys sa nakabili, no? Galing pang Caloocan. Ayan, blender.
Lalagyan ng solyan. Ay, yung mga non-stick ko, nandun yung mga original ko. Yun, nandun yan. Ayan, mga original yan. 1650 kay Isabela. 1650, 16.
1650. So mayroon din siya mga top box mga guys. So, hindi lang siya ano mga top box natin, mayroon din si Boss Danny dito kung sa mga bike.
Wala na, last na nga yan. Bigyan mo sa akin ito sa pinsan ko.
So yan mga mayroon tayo dito pang picnic mga guys. So, mayroon tayo ng kalan dito, no. Nag-outing-outing, pwede tayo rito sa mga ganyan guys, no? Sa mga kalan, no, mayroon tayo dito. Yung pang emergency, yung mga picnican sa mga camping-camping, yon yung mga about. Mayroon tayong top box dito, 1850 ba guys, 1850? 18 na lang?
1850.
1850 yung top box natin, no? Sa mga may discount na siya, no? 1850. Dating 1850 top box natin yan.
Ganyan yung nasa motor. Gamit ko rin yan.
Bili ko nun sa akin yan dahil hindi ko alam magkakaroon ng
Ang barina natin, grinder, isang set na to. Isang magkano?
Isang set yan. Pwedeng retail.
Magkano yung set?
Ang set ano, 1.3 bigay ko.
1.3. So grinder, barina mayroon na. Makita.
40 lang yan, kuya. Tatlo ganda.
Yan, sino ang latag ni boss. Ang top box natin ha. So 1,850 lang mga guys, yung mga top box.
Pa rin?
Ayan. 350 sa bike natin ha, sa mga about ng bike natin, sa mga latag ni Boss Danny dito, sa about mga paninda niya rin.
Ano ba? 400 na lang, 40 bigay ko.
Makikita nyo guys, mga non-stick guys.
Yan, pangkusina mga guys, so mayroon dyan mga pangkusina. Mga tumbler dito, sa mga tumbler dito, mayroon sa mga accessory at marami pang pwede mapagpipilian dito mga guys. Yan, pang about pangkusina natin. Pang ulam, lalagyan na ng ulam, sa mga ganyan.
Tumbler, yun guys, no? Unan din, gamitan ng mga meron dito. 100 lang po sa mga yan. Yan, 100, no?
Tatlo po, tatlo. Mura na yan, 700 na sa pwesto. Ito, shoot ko. May 30 ka.
Dito guys, makikita nyo mga paninda niya rito.